Three, two, one.
Ayun mga kasuki, magandang umaga. Ayan, shout out sa mga tropang palengke dyan ha. Ayan, si Katuna Vlog, bali mag-i-slice na siya ng salmon.
Salmon, idol, salmon.
Salmon, no? Sariwang sariwa ba? Quality, idol, ano?
Salmon, salmon, salmon.
Ito yung ulo ng salmon mga kasuki. Darating lang po niyan. Ayan mga kasuki, bali in-slice na po.
Na fresh na fresh.
Ganda ng laman, no? Quality. Ayan mga kasuki, araw tayo ng Sabado. Pasensya na kayo sa boses natin dahil medyo namamalat pa. Ayan mga kasuki. Yung mga kasamahan natin dito sa palengke ay nagdi-display pa lang po ng mga paninda. Ayan, shout out kay ate, oh. Ayan si madam, busy busy. Yung tatlo mga kasuki nag-uusap-usap siguro kung paano bintahan gagawin nila ngayon, no? Nag-ano sila, nagpaplano. Ayan. Mga mamamalengke dyan ha, mga kasuki. Punta na po kayo. Ngayon ay araw ng Sabado, mga kasuki. Darating lang ng mga isda natin. Boss, pili na. Ayan, bali yung tindahan natin mga kasuki, bukas na rin po. Nakapaggayat na ako ng langka at nakapagpiga na rin ako ng nyog mga kasuki. Mayroon tayong nakadisplay na piniga. Ayan, sa mga magugulay at langka dyan ha, hanapin nyo lang po ito. Sa mga kasuki natin na dito na mamalengke sa Imus Market. Ito lang po yung katabi ko mga kasuki, pwesto ni Bossing. Ni Boss Henry. Ayan, magkatabi lang yan mga kasuki ha. Sa umaga mga kasuki, dito ako nagtitinda ng isda. Ayan po. Ayan, sa mga bago dyan, paki-like and subscribe po mga kasuki. Marami pang saradong pwesto.
Shout out sa'yo, paring Tubal. Maraming isda ngayon mga kasuki si Tubal na dala. Oh. Bal, magkano yung Bailey salmon nga natin ngayon?
four eighty lang ngayon, malalaki.
Ayan oh, kagaganda oh. Quality mga kasuki.
Asin laki. Asin laki ng pagmamahal.
Yun oh, mahugot ka ngayon ha. Maga Mamaya na yan pre, magang maga pa pre. Ayan, lahat mga sariwa mga kasuki oh. Tingnan nyo naman yung labahita mga kasuki. Daming isda ni Tubal ngayon oh. Ito pala mga kasuki oh, si Katuna Vlog, merong tunang i-slice mga kasuki. Ilang kilo yan Katuna?
Kunti lang ito, mga singko, siguro mga ano to, thirty lang, thirty.
Mga thirty kilos lang yan Katuna.
Bigat kasi ito, buhatin, buhatin pa natin.
Ayan oh.
thirty kilo lang, thirty.
thirty kilos daw mga kasuki. Napakaganda naman kasi oh, sariwang sariwa.
Ito, fifty kilo siguro ito. fifty kilos ba ito? Oo, fifty kilos, kaya dalawang pulo.
Shout out sa'yo, Kuya Rico. Kadarating lang ni Kuya Rico mga kasuki. Anong oras darating yung si Ate Raquel mga uh, Kariko? Uh, mga alas siyete ano? Yung tipong nakabukas ka na no? Ayan mga kasuki. Ayan, nilipat na ni Katuna ang isda niya mga kasuki. May balak sanang dito mag-slice sa pisto ni Kuya Rico. Pero dumating na.
Luluwas ko lang mga kasuki.
Ayan mga kasuki, darating yung. Ayan po yung service ni Kato, ano? Ni Ka Enrico. Ayan oh. Tatay mo? Lolo.
Lolo.
Ah, lolo. Ayan mga kasuki, hiniwa na po ang tuna. Yellow pin tuna mga kasuki. Mga nasa eighteen to twenty kilos lang ito siguro. Ayan o. Quality. Kay paring Tubal pala yon mga kasuki. Pinay-slice lang.
Yan na kuya. Kalating kilo.
Ayan, may bumili ng tuna. Kalahating kilo raw na laman na tuna mga kasuki.
Oh, baton.
Ayan, i-slice na po. Parang ano ng baboy, ano? Parang taba ng baboy talaga.
Ayan mo mga idol, ang ganda.
Ayan, quality.
Ito, pwede na to.
Sobra kalating gawin ito, galing.
three thirty lang.
Ay, magkano kilo dyan, idol? Ay, timbangan pala. Kilo ang pala to. Ayan mga kasuki, oh. Yan po yung paninda ni Boss Sambal ngayong umaga. Ayan, nakalatag na mga kasuki, oh.
Hmm, sayang.
Kapayas.
Kasama tindera, maganda. Kasama yung tindera, maganda.
Ayan, oh. May binubulong. Shoutout mo yung asawa mo mga kasuki.
Shout out ang aking asawang kakilo dyan. Dito na kayo, bili na kayo mga kasuki.
Ayan, shout, shout out kay Boss Jan, ha.
Bili na kayo mga kasuki.
Ingat-ingat, Boss Jan.
Like and follow nyo ha, ang mga kasuki.
Busy busy yung ano, busy busy yung may bahay ni ni Kakilo. Ayan, ang ganda ng isda, oh. Ayan, maraming alimango ngayon mga kasuki, oh. Mga buhay ang alimango. Ayan mga kasuki, may nakawalang isang piraso, oh.
Hindi pa natatapos, nagla-live ka na agad eh.
Ayan mga kasuki, ito po yung lapu-lapu, tinda ni Ate Yoli. Isa sa ano rito mga kasuki, na matagal na nagtitinda sa Imus Market. Ito po yung ano nyo. Ayan mga kasuki. Ah. Sa mga suki ni Ate Yoli, shout out. Pa-comment naman sa inyo mga idol. Ang gaganda ng isda niya ni Ate Yoli. Laging sariwa mga kasuki. Ayan po, nilatag na. Ayan, sa mga maghihipon. Sigang, mura lang mga kasuki. Oh. Wala yung ano, super jumbo. Wala pa, no? Maya maya pa. Busy pa yung magaling mamili. Ayan mga kasuki, halos marami na ring nakabukas na pwesto ngayon. Shout out kay Ate Minchay. Siya lang ang sumusunod sa ano patakaran dito sa Imus Market mga kasuki. Oh. Nakalatag talaga. Masunurin talagang bata yan si Ate Minchay eh.
Ay, wow. Sana all.
Ayan oh.
Maturing batang nalalaan.
Tingnan mo naman sa lahat ng may pwesto rito, siya lang may ano rito. Oh. Nakalatag talaga sa stainless. Pinakikita yung kagandahan ng pwesto mga kasuki.
Ayos ka nga, Mac.
Ayan oh. Paganyan-ganyan lang, big time yan mga kasuki. Isa sa pinakang maraming napundar yan dito mga kasuki.
Wow! Ikaw, Mama, kumayos ka nga dyan, Mac.
Bigatin na yan. Pero pag nakita nyo personal to, napakasimpleng tao. Hindi mo akalaing nasa mamahaling subdivision nakatira yan mga kasuki.
Ikaw yun, Mac!
Ayan. Shout out ha, sa mga suki ni Ate Minchay.
Si Mac Mac yun.
Ayan. Mamili na kayo mga kasuki. Mga sariwang isda oh. Darating lang.
Nagbablog na naman si Mac Mac.
Sa Moroliete.
So, ilang kilo kaya to?
Ayan mga kasuki oh. Torsilyo mga kasuki.
one point fifteen pala to.
Ayan, hanggang dyan na lang po. Pa-like and subscribe mga kasuki. Ito yung isang klaseng lumot oh. Buhay na buhay. Pusit na malaki.